Isang milyon! Dalawang milyon! Tatlong milyon! At maraming palakpakan dyan. Let us all welcome the Game Changer, Mentor Zandro Carlos!
Makita yung kamay ng mga first time attendees natin. Oh, ang dami first time. Okay, so brother, pwede ba kitang ma-interview ng konti lang? Ang um, sino nag-invite sa'yo? Mama mo, ay wala ka talagang kawala. Andito yung nanay mo? Wala. So sino kasama mo dito? Sila member na? Oo. Ay, nanay mo nag-invite sa'yo. Okay, palakpakan naman natin sa idol. Nanay nag-invite. Okay, dito, sino yung mga first-timer dito? Yan, ikaw ma'am, sino pong ano nag-invite sa'yo? Ah, member ka na. <laughs> Ay, O F W, first time mo dito. Ayun, welcome home, ma'am. Ayan. Okay. So, sa mga first time na uh, nandito po ngayon, paano po kayo naimbitahan? Kasal? Asan yung clicker? Ayun. Hindi nyo na ba mala- maalala paano kayo naimbitahan? <laughs> Mag-milk tea. Okay. So, sa lahat ng first time na um, hindi niya alam kung ba't siya nandito, anong sinabi sa kanya, nagustuhan niyo naman po yung napuntahan ninyo. Maganda naman? Okay, so malamang yung iba nag-iisip, ano pa kayang sasabihin ng taong ito? Ulitin niya ba yung presentation? <laughs> Di ba? So hindi ko naman po siya uulitin. Kumbaga, ako lang po yung sasagot ng konti doon sa tanong ng majority every time na nakakakita ng business. Ano yung tanong ng majority? Number one, ano ba talaga ang mangyayari sa akin kung sasali ako dyan? Tama o tama? Number two, bakit ko ba kailangan maniwala sa mga pinagsasasabi ng mga taong ito? Number two na tanong yon. And last but not the least, gaano ba talaga kasulit ang ilalabas kong puhunan kung sasali ako? Tama ba? Okay. So yung mga tanong na yan actually, yan po yung mga tanong ko nung ako po ay katulad mo na first timer or hindi pa member ng business na to. Bakit? Saan ba dapat pindutin? Ayan. So ang background ko po, isa po akong dating estudyante. Okay, may mga estudyante ba dito ngayon? Ang dami. Isa akong estudyanteng bulakbol. O sinong katulad ko?
Oh, palakpakan naman natin naman sarili. Nagsama-sama tayo. Okay? So, isa pong estudyante, and ako po ay naimbitahan sa pamamagitan ng kidnap. <laughs> Di ba? Paano kidnap? Ang sabi sa akin ng best friend ko nung time na yon, Sandro, a-attend tayo ng dibu. So, eighteen roses ka, proxy ka, so dapat naka-long sleeve kang pupunta. So, bilang best friend, so nag-long sleeve din po ako. Pumunta ako sa, sa lugar kung saan niya sinabi, pero ang pinaka nakakagulat sa lahat, pagpasok ko, hindi ko man lang naramdaman na may birthday nung araw na yon. Bakit? Imagine mo yung upuan ganito. Wala man lang ako nakitang pagkain. Wala man lang ako nakitang lobo or kung ano man na greeting. Sabi ko, paano naging birthday ito? Hanggang sa may umakyat pong speaker, nagtanong, sino dito ang gustong yumaman? Taas ang kamay. So doon ako nagulat kasi sabi ko, grabe, napakatindi naman ang birthday party na to. Akalain mo, may pakialam siya sa tao kung may gustong yumaman o hindi. And nung nag-start na pong nag-discuss, ah, nalaman ko, ay, business pala. So, and nung na-realize kong business pala, gutom na po ako, hindi pa ako nagla-lunch. Kasi makikikain ka nga eh, di ba? So, hindi ako nakapag-lunch. And ang good news, present na po yung business, to be honest, wala po akong naintindihan. Bakit? Bukod sa gutom ka na, hindi rin ako ready makinig. Bakit? Kahit gaano kaganda yung business, kahit gaano kagaling yung speaker, pag hindi ka ready makinig, wala ding kwenta yung pinag-uusapan. Tama? Anong pinakamalupit minsan? Pwede ka na palang yumaman, pero hindi ka nakikinig, sayang. Okay? So, paano ko siya nasabi? Again, naging first-timer din po kasi talaga ako. Kaya nga nung time na yan, nung nakaupo ako sa parang upuan ni ma'am, wala talaga akong naintindihan. Basta't ang naintindihan ko, bad trip ako sa nag-invite sa akin. Hindi na po nag-sink in sa akin yung kitaan. Hindi na nag-sink in sa akin yung ganda ng business kasi bad trip ako. Kaya nga tinatanong ko, baka may nakidnap pa rin sa panahon na to eh. May linagay sa sako, tinaktak pagpasok, baba ka na. Wala namang ganon? Wala. So clear sa lahat na business, tama ba? Okay. So nung time na yan, bakit ako nag-join pa rin? Kasi nakita ko po yung kaibigan ko kumita ng pera. And bilang isang estudyante na may baon na one hundred pesos per day, napaka-importanteng meron kang extra income. Tama ba? Lalo na kung mahilig kang uminom. Mabarkada ka, may syota ka na may mansari. Ako lang ba nagkaroon ng syota dito? Ba't parang hindi kayo sanay?
Iniwan ka, no? <laughs> Okay. So, nung time na yan, nag-join po ako sa business after three months. And nung nag-join ako, trinabaho ko po siya habang nag-aaral. Ibig sabihin, habang nag-aaral, nagbi-business, aral, business, aral, business. And dun ko po na-experience kumita ng mga more or less ten thousand per month. Pwede na ba yun sa isang estudyante? Pwede na. Bakit estudyante ka eh? Hanggang umabot po ako sa point na sabi ko, kakaririn ko na to. <laughs> Kakaririn ko na. Bakit kakaririn ko na? Nung first time kong nakapunta ng Metro Manila at nakapag-attend ng event. Paano klase nakapag-attend ng event? Parang yung mga Christmas party, gathering katulad nito. And nung first time kong umattend ng event sa Metro Manila, doon po nabuksan yung utak ko. Paano nabuksan yung utak ko? Imagine that time, I'm only nineteen years old. Pero may mga nakilala ko eighteen years old, seventeen years old, sixteen years old, mga nakakotse. Mga nakakotse, may mga cheque hundred thousand. Gaano kalaki ang one hundred thousand noong two thousand ten? Sobrang laki. At para sa eighteen years old na kumita ng ganun, nakakabaliw. Tama? Imagine mo, mas bata sa'yo, kumikita one hundred thousand per month, nakakotse. Doon ako nabaliw. Estudyante pa lang ako, sabi ko sa sarili ko, pwede palang yumaman habang bata pa. Tama? Bakit for so long? Ang akala ko yayaman ako kung kailan may retirement fee. Tama? For so long, akala ko age starts at forty, life starts at forty. Yun ang buong akala ko nung bata pa ako. Pero nung nakita ko po yung industry na to, na pwede palang yumaman habang bata pa, to tell you honestly guys, doon ako na in love sa business. Na sinabi ko sa sarili ko, sisiguraduhin kong yayaman ako dito habang bata pa. And ano mga magandang nangyari? After ko po graduate, full-time ko nang ginawa yung business. Ibig sabihin ng full-time, diretsahan na hindi na po ako naghanap ng trabaho. Hindi na ako nag-apply ng trabaho, hindi ako gumawa ng resume, and pinakamaganda nga po, hindi ko na kinuha yung diploma ko. So hindi ko po sinabing gawin nyo yun ha, sa mga estudyanteng nandito, lalo sa mga nasa online. Hindi ko po sinabing gawin nyo yun. Yun ang nangyari sa akin. Kinukwento ko lang sa inyo. Tama? So, yun, naging effective sa akin. Bakit? Again, nag-commit ako. Kaya nangyari po sa akin, twenty-one years old, one year after ko graduate, doon agad ako nagka-first car. Diba? Okay ba yan?
Pwede. twenty-five years old, second car. thirty years old, third car. And try to imagine. Sige, tingnan niyo po mabuti yung tao na yan. Try to imagine. Sino yan dati? Ako po yung estudyante ng college na dalawang taon po kaming walang kuryente sa bahay. Ganun kahirap, ganun katindi. Kaya nga nung nakakita ko ng opportunity, sabi ko, this is my chance. Diba? Ito yung chance ko na maayos ang buhay ko. Ito yung chance ko na magbago yung buhay ko. Kayo ngayon sa mga nandito, nakikita mo ba to as chance para magbago yung buhay mo? Or nakikita mo to na gastos lang yan, Sandro? Dalawa kasi pwede natin maging ano eh, maging perspective. It's either gastos para sa'yo or opportunity to change your life forever. Tama? Kasi ako dati, imagine, tuloy niyo po yan. Imaginein mo yung taong yan, kung paano niyan ipinangutang yung pangbayad. Napakaraming tao po yung linapitan ko para lang pautangin ako ng pang-pay-in. Bakit? Nung nakita ko na may puhunan, sabi ko, ito na yung challenge. <laughs> Estudyante, wala kang pera eh. Tama ba? Estudyante. So ang pinaka-choice ko that time, sabi ko, iisa-isahin ko lahat ng klase ng paraan. Sabi ko, savings, wala eh. Ang baon ko lang dati, one hundred pesos per day. Pagdukot ko ng bulsa, ang pera ko, twenty, punit pa. So walang chance, walang ipon. Wala din akong pwedeng hingian. Bakit? Yung kuryente nga namin hindi maikabit eh. Kanino pa ako manghihingi? Wala din akong pwedeng ibenta, wala din akong pwedeng isangla. Bakit estudyante? Ultimong brief ko, nanay kong bumili. Kayo ba nung estudyante kayo, di ba nanay niyo din bumibili ng brief niyo? So wala akong pag-aari. Wala akong pwedeng ibenta. Hanggang napunta na po ako sa paraan na dapat akong mangutang. Di ba? Bakit? Yung iba kasi sa akin, ayaw mo pang magpakatotoo. Pwede ka naman kasing mangutang. Kaya mo naman mangutang. Ang problema lang sa'yo, hindi ka sanay mangutang na sa negosyo mo gagamitin. So kaya ako na-realize ko, kailangan ko mangutang. At nung nangutang ako, naka-join ako. So imagine mo na lang kung yung gabing yun nag-inarte ako. Paano klase inarte? Wala akong pampuhunan eh. Hindi ko kasi linya yan eh. Baka mapagalitan ako ng nanay ko. Baka awayin ako ng asawa ko. Imagine mo kung gano'n ang magiging reaction mo after ng event. Sayang.
Tama? Kasi again, opportunity para magbago yung buhay mo. Pero pag tinanggihan mo pa, then ikaw po yung lugi, hindi yung taong nag-imbita sa'yo. So pwede mo bang tingnan ngayon yung sponsor mo kung nandito man yan? Ayan no, ikaw sabi mo kakain lang ng five minutes. <laughs> Diba? Sabi mo iinom lang ng milk tea. Okay? So ngayon, ano po yung point ba't ko po kinukwento sa inyo? So try to imagine guys, I'm already thirty-four years old. Okay? thirty-four years old at ginagawa ko po yung business for almost fifteen years. Matagal na ba yung fifteen years? Tagal na. Bakit nag-join ako July fourteen, two thousand nine? So ganun na katagal. Diba? And excited ako kasi few months from now, magdadagdag po ulit ako ng another brand new car. Okay? Pwede ba yan? So dinedeclare ko na. Okay? Kasi ganun na siya ka-sure. Okay? So travel, syempre pinangarap, pinangarap naman talaga natin mag-travel. Okay? So local, international, and sa totoo lang po, sa dami ng lugar na napuntahan ko, walang tatalo nung napuntahan ko po yung Thailand. Bakit? This is my first time at the age of twenty-six. And yung Singapore and Malaysia. Bakit hindi ko makalimutan yung Thailand? Very simple. First time kong makatikim ng international travel. Sa mga hindi pa nakakapag-international travel, excited ka rin ba? Oo naman. And sigurado ako may bucket list ka saan mo gustong pumunta. Di ba? So kaya ako nung first time kong nakapag-Thailand, grabe baliw na baliw ako, pwede pala talagang mangyari makapag-travel. Pero ang pinaka mas nakakabaliw yung Singapore and Malaysia. Bakit? Yung anak ko po na panganay, kasama na namin nag-travel. Okay? Anong pinaka nakakabaliw doon? Again, hindi yung lugar, kundi yung pangakong natupad ng business na to. Ano yung pangakong natupad ng business na to? Lagi namin sinasabi na yung ginagawa natin ngayon, long term to. Pag sinabing long term, hindi to pang isang taon, pang dalawang taon, pang tatlong taon. Long term na business to, lifetime business to. Bakit? Yung narinig kong sinabi nung, nung mga speaker nung two thousand nine and two thousand ten, nangyari po sa akin literal. Na pag gumanda daw ang buhay mo, para mo na rin pinaghandaan ang buhay ng mga magiging anak mo. Totoo ba yon? Totoo. Bakit? Sa imagine niyo, sabi ko niya, twenty-six years old ako, first time ko mag-out of the country. Yung anak ko po, four years old, nakadalawang bansa na agad.
Maganda ba yung nangyaring ganon? Yes. Ang next na balik na, ang next na punta namin sa Disneyland naman, kasama naman yung two years old namin na baby. Ayos ba yon? So then, isa yun sa mga pinakamasarap na story ko sa travel. Okay? Next is award. Okay, so pagmasdan niyo pong mabuti itong picture na to. Ayan. Yung award na yan, sa totoo lang, ako po yung ta- ako po yung estudyante dati na walang honor sa school. Meron ba ditong ganun din? Walang honor. Simula elementary hanggang college, wala talaga eh. Hanggang most punctual lang yung kailangan kaya kong gawin eh. Bakit? Para hindi ako maghugas ano, bago magpumunta ng school, kailangan maaga ako. So most punctual lagi. So dito po, sa E C, dito ko po na-experience magkaroon ng award or ma-recognize. From Silver Executive to Global Ambassador Prime, hanggang sa na-experience din natin twice. Nakapasok po tayo ng E C Top fifty. Ayan, palakpakan nyo naman yon. <laughs> And syempre, Tragic, Tragic High. Top one po tayo ng twenty twenty-one. Okay? So ano yung point? Very simple. Pwede rin pong mangyari yan sa'yo. Kayang-kaya mo din yan. All you have to do, talagang gugustuhin mo lang talaga siya. Okay? So sa income naman, sino dito gustong kumita ng six figures income? Siyempre, seven figures. Siyempre. Di ba? Alam mo, sa totoo lang, nung baguhan ako, pag nakakakita ako ng cheque, hindi ako naniniwala. Totoo. Kaya kung medyo may nararamdaman kang ganun ngayon, naiintindihan kita. Di ba? Pero pag tumatagal ka na, at nakaka- nakakatikim ka na talaga ng income, ay pwede pala talaga. Kaya pala talaga. Di ba? Kasi ako dati, pag nakakakita ng naglalabas ng seven figures nung pinaka nagsisimula ako, parang nalulula ba ako? Paano nalulula? Parang hindi nagkakasya sa utak ko yung isang milyon kada buwan. Na-experience niyo ba yan? Paano ko nasabi? Sa probinsya po namin, pag baguhan kang nagtatrabaho at kumita ka ng fifteen thousand per month, pwede na. Tama, sa probinsya. Pag kumita ka ng mga twenty thousand, thirty thousand, medyo okay-okay na yung buhay mo niyan. Tama ba? Pero pag mga sumusweldo ka niya ng mga fifty mil kada buwan, ano, ready ba kayo doon? Yes, para sa seven figures, okay? Seminars and trainings, actually, lahat naman ng community meron yan, okay? So, kaya nga lagi namin sinasabi na kung hindi mo po alam yung ganitong business or baguhan ka pa lang, okay lang. Diba? Bakit? Pag-aaralan po natin yan ng sabay-sabay. At napakarami pong trainings dito, na a-attend ka na lang, uupo ka na lang, magsusulat ka na lang, at gagawin mo na lang. Tama ba? And maliban sa ganyan, ano yung advantage ng community natin? Very simple. Yung community natin, tayo ang community na talagang may gustong patunayan sa buhay.
Ikaw, tingnan mo nga yung katabi mo, mukha bang may gustong patunayan yan sa buhay? Sigurado ba? Mukha bang gusto niya talagang patunayan? Di ba? Bakit? Maraming tao nagsabi sa akin, Zandro, hindi ko kasi pangarap yumaman. Di ba? Hindi ako marunong, paano yung gagawin? Ako, sinabi ko very simple. Kahit hindi ka mahilig magnegosyo, pag napasama ka sa mga taong mahilig magnegosyo, matututo ka talaga. Kahit ayaw, yung, ayaw mong yumaman, pero nadikit ka sa mga tao na everyday pinag-uusapan pagyaman, gugustuhin mo din eh. Kaya itong mga taong to, ito po yung mga taong talagang dinikitan ko. Nasabi ko sarili ko, hindi na ako hihiwalay sa mga taong to. Bakit? Ito yung mga tao na gusto ko makasama, na gusto talagang yumaman. Kaya ang dami ko pong natutunan. Palakpakan naman natin yung Project High Community. And syempre, lifestyle. Okay. So sa lifestyle naman actually, magagawa mo yung mga gusto mong gawin. The moment na kumikita ka din talaga ng maganda. Diba? Kasi naniniwala ako, bawat isa sa atin, meron tayong kanya-kanyang gusto. Meron tayong kanya-kanyang desire. Diba? Meron tayong kanya-kanyang trip sa buhay. Sinisigurado ko po sa inyo, majority doon kailangan ng pera. So ngayon, kung pera at pera naman pala talaga ang kailangan mo para sa gusto mo, nasa tamang opportunity ka para kumita talaga ng malaking pera. Okay? So, next is, naging car achiever po sa community namin. Ayan, from all walks of life. Si Michael Jobet Bihado, si Jean Malate, si Suzette, si Harold, and si Donalyn. So, sa community po namin sila yung mga naging car achiever. And at the same time, few months from now, alam ko merong maglalabas din ng bab- na babae ng sasakyan ulit sa community ng F C I. Okay? And syempre, ayan. So ito, ang ito yung location. Okay? Ito yung location kung saan magpapatayo po kami ng bahay. Okay? So paano location? Lot as in, meron na talagang lote. So nakabili na tayo ng lote, <clears throat> ang susunod na lang is yung bahay. So anong nakakabaliw sa network marketing? Akalain mo, hanggang sa pagpapatayo ng bahay, pwede pa rin matupad. Sabi ko nga dati, kahit magkakotse, pwede na eh. Makapag-travel, pwede na eh. Pero hindi mo akalain na pati yung pagpapabahay, posible po sa ganitong opportunity. Bakit? Si Prestania, kilala niyo naman siguro. May bahay na. Si Mentor Kim, nakita niyo yung bahay? Yes, ibig sabihin pwede. Kumbaga, every time na may nauuna, dapat ang laging mindset mo, ikaw yung pwedeng sumunod. Every time na may nakita kang yumayaman, kumikita ng malaki, ang laging mindset mo, kaya ko rin yan.
Bakit dapat yan ang laging mindset mo? Very simple. So pag hindi mo pala kaya, sasabihin mo hindi mo na kaya. Doon pa lang wala na agad mangyayari. Kasi ganun ang naging mindset ko ever since eh. Nung nakakita ko ng mga batang kumita ng malaki, ang pinakatinanong ko sa sarili ko, kaya ko ba yan? Sumagot yung sarili ko eh, kaya mo. Bakit? Kung dalawang klase lang yung tao sa mundo, malas at swerte, papayag ka ba sila yung sinwerte, ikaw yung mamalasin? No way. No way. Tama? Imagine mo kung dalawa, ganun ah, kung dalawang klase ang tao sa mundo, malas at swerte. Alangan naman kami sinwerte, tapos kayo, feeling nyo malas kayo. No way. Kaya mo rin. Tama? Kasi pag naniwala kang kaya mo, ibibigay. At ibibigay. Kaya nga ako bilang isang pamilyadong tao, excited ako. As in excited ako kasi lupa pa lang binabalik-balikan ko na eh. Pinapangarap ko na. Kita ko, imagine ko na eh. <laughs> Di ba? And every time na dadaan ako dyan, every time na bibisita kami, alam mo yung parang ano, parang gasolina na that keeps you going. <laughs> Parang lagi kong nasisindihan na hahataw ng matindi para sa pangarap. Okay? So ito naman, fall in love with the process of becoming the very best version of yourself. So, ibig sabihin, sa kahit anong buhay na gusto natin, guys, talagang may proseso. Di ba? Bakit? Parang example, gusto mong maging part ng company, then magbayad ka muna. Bili ka muna ng package. Tama? Kasi hindi pwede na gusto mo lang yumaman. Hindi pwede na gusto mo lang ng result. Kailangan may proseso. Bakit? Yung naririnig yung kwento, travel, time freedom, financial freedom, bahay, kotse, lahat ng result na gusto natin. Tingin mo, kusa lang bang darating sa bahay mo, ako yung result, o tatrabahuin? Yes. Dapat ganun nga clear. Hindi pwede na sumali ka sa business na to, nag-aantay ka lang yumaman. Hindi pwede na sumali ka lang dito, nag-i-imagine ka lang na yayaman. Hindi po ganun. Dapat clear sa'yo na nag-join ka dito dahil babaguhin mo yung buhay mo. Kasi pag hindi sa'yo clear na babaguhin yung buhay mo, maniwala ka sa akin, napakarami mong tambay moments. Napakarami mong oras na sasayangin pag hindi sa'yo clear na nandito ka para baguhin ang buhay mo. Diba? Again, again, pag ko siya nasasabi, again, pag fifteen years na po ako sa business. Everyday ng buhay ko, networking ang nasa bibig ko. Simula pagising ko, habang kumakain, habang may kausap, hanggang sa pagtulog ko, panaginip ko, networking pa rin eh.
So imagine mo kung paano ako na-involve sa business na ginagawa ko. Kaya try to ask yourself, ano yung mga gusto mong result na makuha dito? Ano yung pangarap mo na gustong matupad? At yung pangarap na yon ay willing kang hatawin araw-araw. Tama? Kasi napakasimple ng buhay. Dapat alamin mo yung gusto mo. Kasi pag alam mo yung gusto mo, at least may direction yung buhay mo. Okay? So last but not the least, opportunity killers. Pride, doubt, no money, fear. Guys, ito yung wag na wag yung hahayaan na mangyari sa inyo. Diba? Bakit? Nagandahan mo sa business. Inspired ka, motivated ka. Kaso ang problema, umiral yung pride mo. <laughs> Hindi ko kasi linya yan, sir eh. Ayaw ko niyan, sir eh. Diba? It's not my cup of tea. Diba? So, pwedeng mangyari kasi yon. Pero maniwala ka sa akin, hindi naman po namin sinabi na iwanan mo yung trabaho mo ngayon. Hindi naman namin sinabi na kalimutan mo yung trabaho mo. Ang point lang natin, pwede mong isabay ang negosyong to habang ginagawa mo yung karir mo. Maganda ba yon? Bakit? Pag napatunayan mo na maganda talaga yung kitaan dito, then that's the time mag-decide ka kung gusto mo mag full time. Okay? So, subukan mo lang din. Yun ang importante mo. Subukan mo, isabay mo lang din. Bakit? Malalaman mo to kung maganda o hindi. Sandro, pag-aaralan ko muna, malabo po yun. Malalaman mo to at matututunan mo pag nandito ka na sa loob. Okay? So, sa doubt naman, again, normal na magduda ka. Bakit normal na magduda ka? Siyempre, tao ka. Diba? Lahat po tayo nagdududa. Pero kami po na tumatayo sa stage na to, kami na po yung mas naunang nagduda kaysa sa inyo. And dumulo kami na yung duda namin mali. Ano yung mga duda ko dati? Paano kung walang mangyari? Paano kung walang kitain? Paano kung walang sumali? Diba? Paano kung hindi makabawi? Paano kung hindi ako makabayad ng utang? Yun ang mga duda ko dati. Diba? Kaso lang, hindi pala maganda na ganun yung duda ko. So pinalitan ko. Anong naging duda ko? What if dito nga talaga ako yumaman? What if magkakotse ako? What if makapag-travel? What if gumanda ang buhay ko? Duda rin. Duda rin yun. Kaso nga lang, at least maganda yung duda mo. Okay? So no money, matagal ka nang walang pera. Tama? So ako sa totoo lang, nung nakita ko yung business, wala talaga akong pera. twenty pesos. Imagine mo yun, punit pa. Talagang wala. Ngayon, kung first timer ka ngayon at wala kang pera, okay lang po yan. Wala pong masama dyan, okay? Okay lang yan, walang masama dyan. As in, walang masama dyan. Kasi dati may ano eh, alam mo yung may, umate, nag-seminar ako dito dati, biglang may nagtaas ng kamay, "Sir, binibigyan mo ako ng problema ngayon sa pera, eh wala nga akong pera."
<laughs> So, i-clear ko lang po, hindi ko po kayo binibigyan ng problema sa pera. Bakit? Baka bago ka pumunta dito, problema mo na yung pera. Baka kahapon, problema mo na pera. Last week, last month, last year, or baka simula pagkabata mo, baka problema mo na yung pera. Tama? Ano yung ginagawa natin ngayon? Tinutuldukan natin yung problema mo sa pera. Kailangan mo lang ulit talagang gumawa muna ng paraan. Again, yun ang proseso. Kasi ako dati walang pera. Again, pero nangutang ako para makasali. And kung tatanungin ako kung sulit ba yung desisyon na yon, sobrang sulit. Okay? So sa fear naman, actually, matagal na tayong takot. Tama? Matagal na tayong takot. Ang tanong ko na lang sa'yo, kailan mo planong lakasan ang loob para sa pangarap mo? Diba? Kailan mo planong ipaglaban yung pangarap mo na pwede naman palang matupad? Oh, tingnan mo nga yung katabi mo ngayon, mukha na bang ready ipaglaban ang pangarap niya? Mukha bang ready yan? Magpayaman ngayong taon! Yan, kung ready yan again, palakpakan mo yung sarili mo! Bakit? Dito po sa company natin, maraming marami ang pwedeng magbago ang buhay. Bakit? Marami na pong nakagawa. Talagang sasabayan mo na lang. Okay ba yon? Okay, so with that, maraming maraming salamat po sa inyo.